Yeah.
I like this one.
Gusto mo nga? Mukha nga gusto mo. Ano yung masudan? Boboy, ano yung masudan?
Yeah, kumain
Hello and welcome to Celebrity Home. Partner ni Andi Eigenmann na si Philmar Alipayo, nabidyohan ang reaction ng kanilang mga anak sa kanyang mga luto. Tila di ito nagustuhan ni Lilo pero wala itong reklamo at kumakain na lang. Samantala, si Koa naman ay nasarapan sa luto ng kanilang nanay.
Outdoor kitchen. Di ba? Oh, bago na namo stove. Bago na ha. Bago na yan. Eee, outdoor na outdoor si girl. Lahat po nasa outdoor. <laughs> Boom, guba na. <laughs> Ano yung masudan? Boboy, ano yung masudan?
Yeah, kumain
Pinaksiw? Pinakaon ko pinaksiw na. Baba. Baba.
Fish pa
Kaon ko pinaksiw.
Fish pa mo.
Yummy, baba. Pinaksiw. Yummy ko, boy. Hey, pinaksiw rin taon. Solve na sa nangyari, sa nanjaon. Ala, kaon ko buyat, ala pagkita papa. <laughs> Daing na danggit. Lami ko ba yung danggit na daing? Wow, kamay ako mga bata.